Good morning, good morning mga boss. Bali, andito po tayo sa may labas ng Villa Belisa. So, ayan po yung ititrim natin ngayon. Kasi napakahaba na ng mga halaman. So, ayan ang haba ng ng mga halaman. Ayan. So, bali yan yung ititrim natin para makita yung signage ng Villa Belisa. Tapos, pati yung mga halaman ay babawasan natin. Ayan. Ayan po ang titirahin ko ngayon. Ititrim po na, ititrim po natin yan. Yung uh, Chinese uh, bamboo. Medyo mahaba yung red na yun. Ayan po ang ititrim natin ngayon. So mamaya maya, i-video po natin yung ano, pagtitrim. Ito, natrim ko na yung iba na to. Kaya mamaya itatanim ko yan dun sa may clubhouse. So ayan po, mamaya naman po mga boss. Balik-balik lang.